Magsimula tayo sa balita ngayon, ang kwentong nakita natin nitong nakaraang oras. Ayon sa gobyerno ng Estonia, tatlong Russian military jets ang pumasok sa airspace ng NATO nang walang pahintulot noong Biyernes ng umaga at nanatili doon ng halos 12 minuto.
Setyembre 2025. Mikoyan Gurevich, 30 fighters at isang ganap na armadong Russian ang tumawid sa hangganan ng Estonia. Hindi sila sumasagot sa komunikasyon, hindi sila lumilihis sa ruta sa loob ng 12 minuto. Nilabag nila ang airspace ng isang miyembrong bansa ng NATO. Simula ng Oktubre,
Nagpabagsak ng Russian drone na pumasok sa airspace ng bansa. At ang mga kaalyado ng NATO ay nakibahagi sa pagtugon na ito laban sa kilos militar ng Russia.
Sumalakay ang Russian drone sa Poland. Mula sa Belarus noong kalagitnaan ng Oktubre, may mga misteryosong lobo na tumawid sa hangganan ng Belarus sa loob ng tatlong magkasunod na gabi na nagpilit magsara sa dalawang pinakamalalaking paliparan sa Lithuania. 170 kanseladong biyahe, 30,000 pasahero, inaresto. Tatlong bansa, tatlong panunulsol, tatlong NATO miyembro. Oktubre 27, 2025. Sawang-sawa na ang Lithuania, kaya nagpasya silang gumawa ng malaking pagbabago. Isasara na naman nila ang hangganan. Ginawa nilang pinakamalaking kahinaan ni Putin ang dating pinakamakapangyarihan niyang sandata. Pinag-uusapan natin ang Kaliningrad, isang bahagi ng teritoryo ng Russia na naipit sa pagitan ng Poland at Lithuania sa baybayin ng Dagat Baltic. 450,000 katao ang naninirahan doon at daan-daang libong sundalo ang naka-assign sa base militar na ito. Sa loob ng maraming taon, ginamit ng Russia ang lugar na ito bilang isang abanteng base. Sa gitna mismo ng Europa, ang estratehikong bentaheng ito ay maaaring maging isang seryosong problema. Upang maintindihan ang komplikadong sitwasyon, dapat nating tingnan ang mapa. Kaliningrad ay walang direktang koneksyon sa Russia mula nang mahiwalay ito matapos ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Sa isang panig ay Poland, sa kabila naman ay Lithuania, pareho silang miyembro ng NATO. At sa gitna ng rehiyong ito, may kalahating milyong tao at isa sa pinakamahalagang militar ng Russia. Alam ko na sa oras na ito, marami ang nag-iisip, "Sige, pero paano makakapagdala ng supply doon ang Russia?" At tingnan natin, may tatlong paraan. Sa lupa na dumadaan sa Lithuania at Belarus, sa dagat na tumatawid sa Baltic, at sa himpapawid. Mukhang simple, di ba? Pero hindi. Tingnan mo, ang rutang panlupa ang palaging pinakapraktikal at maaasahan.
Mga truck, tren, mga convoy ng militar, lahat yan dumadaan sa Lithuania, pumapasok sa Belarus at tuloy-tuloy papuntang kontinental na Russia. Ang koridor na ito ang pangunahing daan para mapadalhan ng supply ang Kaliningrad. Pero noong Oktubre 27, gamit ang mga lobo bilang dahilan, isinara ng Lithuania ang rutang ito. Ang dalawang pangunahing border post, Medininkai at Salsininkai, ay hinarangan. Pero sandali, hindi ito ang unang beses na nangyari ito. Noong 2022, sinubukan ng Lithuania na higpitan ang transit papuntang Kaliningrad. Noong panahong iyon, matindi ang reaksyon ng Russia at nagbanta sila, kaya nag-alala ang Alemanya sa posibleng paglala ng tensyong militar.
Ipinapakita ng halimbawa na hindi mo mapagkakatiwalaan ang mga sinasabi ng kanluran, mapa-verbal man o nakasulat. Tiyak na tutugon ang Russia sa ganitong mga mapanirang aksyon. Pinag-uusapan na ng mga departamento ang mga hakbang at ipapatupad agad. Magdudulot ito ng malubhang negatibong epekto sa populasyon ng Lithuania.
Ang European Commission ay napilitang umatras at pinilit ang Lithuania na muling buksan ang mga hangganan. Sa sandaling iyon, nagawa ng Russia na baligtarin ang sitwasyon. Pero iba ba ito? Ito? Malaki ang naging pagbabago ng takbo ng mga pangyayari. Ang katuwiran. Noong 2022, sinusubukan ng Lithuania na ipatupad ang mga parusa mula sa European Union. Ibig sabihin nito, maaaring magbago ng isip ang Brussels at muling bigyang kahulugan ang mga patakaran. 2025. Gumamit ang Lithuania ng ibang argumento tungkol sa seguridad sa paliparan. Sa madaling salita, gusto nitong protektahan ang kanilang himpapawid. Isa itong soberanong desisyon ng bansa. Hindi pwedeng kanselahin ito ng European Commission. Pangalawa, nag-iba na ang kalagayang militar ng Russia. Noong 2022, ang sandatahang lakas ng Russia ay may imahe pa rin ng lakas. Sa pagtatapos ng 2025, matapos ang halos 4 na taon ng digmaan sa Ukraine, pagod na ang hukbong Ruso. Pinakamahalaga ang ikatlong pagbabago. Sumali ang Finland at Sweden sa NATO. Dati silang mga neutral na bansa. Kasama na sila sa Kanlurang Alyansa. Binago nito ang Baltic at ginawang teritoryong kontrolado ng NATO. Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin nito? Oh, Kaliningrad. Napapaligiran na ng lupa. Alam na natin yan. Pero paano naman ang dagat? Naglagay ang Sweden ng anti-ship missile sa Gotland. Ang mga missile na ito, na tinatawag na RBS 15, ay kayang tumama sa mga target na daan-daang kilometro ang layo. Ginawa rin ng Poland ang pareho sa kanilang baybayin. Isipin mong may barkong Ruso mula St. Petersburg na magdadala ng supply sa Kaliningrad. Una, kailangan nitong dumaan sa gulpo ng Finland. Ang gulpong ito parang makitid na kanal.
Inilipat ng Estonia ang mga misil mula sa isang panig papunta sa kabila. Bago makarating sa bukas na dagat, minamanmanan na ang barkong Ruso at abot na ng mga misil mula sa dalawang NATO na bansa. Kahit makadaan ka sa Gulpo, kailangan mo pa ring tawirin ang Dagat Baltiko. Sa gitna ng daraanan ay ang Gotland, ang islang iyon ng Sweden. Ang mga missile doon ay sumasaklaw sa malaking bahagi ng isla. Ang sinumang barko na susubok tumawid ay lubos na lantad. Ang tsansa ng isang barkong Ruso na makatawid ng walang problema ay napakababa. Ang Baltic na dati ay malayang gumagalaw ay limitado na ngayon. Halos naipit na sa sarili nitong mga pantalan. Kaya may opsyon na dumaan sa himpapawid. Sa teorya, maaaring gumamit ang Russia ng malalaking military transport. Halimbawa, ang Ilyushin IL-76 ay kayang magdala ng ilang toneladang kargamento. Pero may dalawang seryosong problema ang air bridge na ito. Una, magastos ito. Pangalawa, delikado ito. Ang NATO ay nagpapanatili ng mga eroplano para sa pagmamanman sa himpapawid 24 na oras sa isang araw, 7 araw sa isang linggo upang bantayan ang buong rehiyon. Bawat eroplanong Ruso na sumusubok gumamit ng air corridor na ito ay agad na natutukoy. Mga fighter jet na F-35 Gripen mula Sweden, Eurofighter mula Germany, lahat ay handa na. Kapag ang mga fighter jet ay nag-escort ng Russian transport plane, hindi ito palakaibigang kilos. Lumilipad sila ng sobrang lapit, ilang metro lang ang layo. Direkta ang mensahe, anumang pagliko, anumang kakaibang galaw, at pwedeng lumala agad ang sitwasyon. Mataas ang panganib ng bawat paglipad at maaaring magdulot ng seryosong internasyonal na insidente. Ang palagiang paggamit ng air bridge ay hindi isang praktikal na solusyon. Makikita na ang Kaliningrad ay napapaligiran ng lupa, dagat at himpapawid. Ito ay isang idineklarang blockade. Mas banayad ito, pero kasing epektibo pa rin. Ipinapakita nito ang kontrol sa teritoryo. Ipinakita ng Lithuania na kaya nitong higpitan ang bakod na ito anumang oras, pati na rin ang Russia. Kaunti lang ang opsyon niya para tumugon. At gusto mong malaman ang dahilan? Dahil anumang aksyong militar laban sa Lithuania ay ituturing na pag-atake sa isang miyembro ng NATO. Iyan ay magpapagana sa Artikulo 5 ng Kasunduan ng Atlantic Alliance. Sinasabi ng artikulong ito na ang pag-atake sa isang bansang miyembro ay itinuturing na pag-atake sa lahat ng bansang miyembro. Ibig sabihin nito, ang Russia ay awtomatikong magkakaroon ng alitan laban sa buong NATO. Estados Unidos, United Kingdom, Pransya, Alemanya, lahat sila sabay-sabay.
Ang dating komander ng hukbong Amerikano sa Europa, General Ben Hodges, ay nagkomento tungkol dito. Ayon sa kanya, sa direktang labanan ng NATO at Russia, masasakop agad ang Kaliningrad sa unang oras ng laban. Alam mo bang mas nakakabilib? Unti-unti nang lumalabas ang mga epekto ng sitwasyong ito. Noong isinara ng Lithuania ang hangganan noong Oktubre, tuluyang huminto ang transportasyon ng mga kalakal sa kalsada. Libo-libong truck ang naipit sa magkabilang panig ng hangganan. Ang Lithuania, kinansela ng mga kumpanya ng bus mula Belarus ang lahat ng biyahe papuntang Vilnius at Riga. Matagal nang nahihirapan ang ekonomiya ng Kaliningrad mula 2022 dahil sa mga internasyonal na parusa. Sa pagitan ng 2022 at 2023, lumiit ng 2.2% ang ekonomiya ng rehiyon. Samantala, lumago ang ekonomiya ng natitirang bahagi ng Rusya. Ang presyo ng mga materyales sa konstruksyon ay biglang tumaas sa rehiyon. Ang ilang produkto ay naging 70% mas mahal, habang ang iba naman ay tumaas ng 266%, pero simula pa lang iyon. Tumigil ang produksyon ng Avtotor, isa sa pangunahing kumpanya sa rehiyon, dahil sa kakulangan ng pyesa at bahagi. Dahil sa permanenteng pagsasara ng hangganan, hindi na matutuloy ang operasyon. Para sa 450,000 sibilyan na nakatira sa Kaliningrad, ibig sabihin nito ay kakulangan ng mga pangunahing produkto sa merkado, mas mataas na presyo at pagkawala ng mga trabaho. Ang panganib ng kaguluhang panlipunan at mga protesta ay hindi malayong posibilidad. Ito ay isang bagay na maaaring mangyari sa lalong madaling panahon. At may isa pang panig sa kwentong ito. Apektado rin ang Belarus. Mahigit 90% ng kargamentong tren sa pagitan ng China at Europa ay dumadaan sa Belarus. Bahagi ito ng isang malaking proyektong Tsino na tinatawag na Belt and Road Initiative. Isang patakaran ito na bumubuo ng network ng rutang pangkalakalan ng China na nag-uugnay sa Asya at Europa. Ang rutang ito ay nagdadala ng 25 bilyong euro taon-taon sa kita sa transportasyon ng Belarus. Nang pansamantalang isinara ng Poland ang kanilang hangganan noong Setyembre, sa panahon ng mga ehersisyong militar ng Russia at Belarus na tinatawag na Zapad, mahigit 130 kargamentong tren ang naipit. Dahil sa walang takdang pagsasara ng Lithuania noong Oktubre, naputol ang mahalagang rutang pangkalakalan na ito. Si Lukashenko, ang pinuno ng Belarus, na tumulong lumikha ng krisis na ito sa pamamagitan ng kanyang mga pang-udyok, ay nakikita na ngayong nawawala ang bilyon-bilyong dolyar. Malaki ang kita ng Belarus sa transit at umaasa rin sila sa tulong ekonomiko ng Russia. Kung walang ekonomikong dibersipikasyon, humihina ang bansa. At gusto mo bang malaman kung sino pa ang talo sa lahat ng ito?
Siya rin mismo ang China. Dahil ang China ay may estratehikong pakikipag-partner sa Russia, pero mahal ang kapalit ng partnership na ito. Ang maaasahang access ng China sa merkado ng Europa na siyang pinakamalaking merkado nito ay nanganganib. Ang Belt and Road Initiative ay kumakatawan sa trilyong dolyar na pamumuhunan ng China. At ngayon, ang rutang ito ay lubos na nakadepende sa mga desisyon sa seguridad ng mga bansang dinadaanan nito. Noong Setyembre, nang magkita ang ministro ng Ugnayang Panlabas ng Polonya at ang kinatawan ng China, direkta ang mensahe. Ang mga usapin sa seguridad ay nagiging mas mahalaga kaysa sa mga usaping pangkalakalan. Ang China ay nasa mahirap na posisyon ngayon. Patuloy pa rin ang alyansa nito sa Russia, ngunit naapektuhan na ang mga interes pang-ekonomiya nito dahil sa mga aksyon ng Russia sa rehiyon. At maaaring magdulot ito sa mga Tsino na pilitin ang Russia na bawasan ang tensyon. Isang bagay na hindi pa nangyayari sa digmaang ito. Huminto ka at mag-isip, walang nakaisip na mangyayari ito noong nagsimula ang digmaan. Noong 2022, ang Russia ay nasa isang mahirap na posisyon. Hindi sila pwedeng gumanti militarily dahil magdudulot ito ng direktang digmaan laban sa NATO na ayon sa militar, hindi kayang mapanalo ng Russia. Hindi na rin sila maaaring magbanta ng walang laman dahil ipinakita ng 2022 na hindi gumagana ang mga banta kapag hindi umatras ang kabilang panig. At dahil dito, ang Kaliningrad ay naging isang estratehikong problema na kumakain ng mga rekurso, marami sa mga ito, mga rekurso na sana ay nagagamit sa ibang lugar, tulad ng sa Ukraine. Kailangan ng suplayan ni Putin ang teritoryong ito na hiwalay, lalo na sa dagat at himpapawid. Parehong ruta ay palaging minomonitor ng NATO. Nananatili pa rin ang banta ng mga suliraning panlipunan sa rehiyon. Kahit ganoon, hindi maikakaila na ito ay isang napakahalagang estratehikong pagbabago. Gaya ng nakikita mo, ang pagtatangkang ito ng Russia na gamitin ang Kaliningrado bilang isang advanced na base militar sa Europa ay nauwi sa isang malaking kahinaan. Ang parehong mga aksyon na layuning gipitin ang mga bansang Baltiko ay nauwi sa lalo pang pagpapatibay ng NATO sa rehiyon. Sumali na sa alyansa ang Finlandia at Suwesya. Mas pinoprotektahan na ngayon ang mga hangganan gamit ang mga makabagong armas at mas maraming tropa ang nakatalaga malapit sa Kaliningrad at San Petersburg. Ang base na dapat sana ay nagpapakita ng kapangyarihan, ngayon ay napapalibutan na. Ang dating inaakalang kalamangan para kay Putin ay naging isang bangungot sa lohistika. Gusto kong marinig ang opinyon mo. Sa tingin mo, aling bansa ang mas talo sa sitwasyong ito? Ang Russia, Belarus o China? Ikomento ang sagot mo. Kung nakatulong ang video na ito sa iyo para maintindihan ang pagbabagong ito sa geopolitika, i-share mo rin sa kakilalang interesado sa paksa.
Mag-subscribe ka sa channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod na content. Hanggang sa muli.